Anak na siguro to. Si Tiger. Anong ginagawa mo dyan, Tiger? Manganganak na siguro to si Tiger. Nagtatago dito, oh. Ayan, oh. Manganganak na siguro siya, guys. Tiger, labas dyan. Mga damit yan, eh. Tsaka iyak siya ng iyak. Labas yan. Doon ka, manganak. Bantiyan mo. Nataranta ka kung saan-saan ka sumisiksik. Manganganak ka na? Sasakit siguro sumisiksik <laughs> dyan sa ilalim. Tiger! Sakit ang tiyan mo, Tiger? <laughs> Siksik niya, masakit na ba ang tiyan mo? Ha? Sobrang sakit siguro ng tiyan niya kasi sumisiksik. Kaya kinuha ko siya doon sa <laughs> siniksikan. Yung carpet na. Diyan ka lang. Tiisin mo yan. Ginusto mo yan eh. Ha? Tiger? Ha? Ang anak na, masakit ng tiyan niya. Nairi mo na. Sakit? Iri mo na. Sige, labas naman na. Ay, lumabas na ga. Lumabas na. Hoy. Sakit. Wala pa man mo gawas tanan. Yan ang tilapan.
Ingon ana gani na. Bisan pag manganak na siya dapita, ilahan niya silaan.
Wa pa mo gawas siyang kuan ba bilhan kaayo. Congratulations! May anak ka na. <laughs> Kakulay yata niya eh. Yan ang ikaw ng iyang inunlan. Nanganak na ang aming tiger. <laughs>
Kakulay niya.
May baby na kami. Si Tiger, maagang nanganak. May apo na <laughs> si Tomboy.
Sagdi na na mga anak. Isa. Kan. Labas ka? Labas. Labas.
Puchi yata yan ga eh. Dalawa. Orange at saka kakulay ni Tiger. <laughs> Kay Puchi pala yan eh. <laughs> Ang cute-cute. <laughs> Congratulations! May isa pa ba? Tiger? Tiger? Si Puchi pala ang ama. Oh my God ah. Orange ang kulay. Unya na kay iya pang gilimpyuhan. Na nangita nagkuan gigutom na oh, gusto na mo tutoy. Akala ko may itim at saka puti. Orange man eh. Kapuchi man gyud. Ngayon alam na kung sino ang ama. <laughs> Tiger. Akala ko si Yuhaw. Pa, Tiger? O dalawa lang anak mo? Tiger. Ilabas mo na yung isa, Tiger.
Anak ni Pochi pala yan eh. Kulay niyo yung dalawa ni Pochi. <laughs> Nanay na si Tiger. Wow! Itim! Congratulations! May itim! <laughs> Baka may isa pa puti, ha? Puti. Nako, ang dami na nating pusa. <laughs> Kapuchi, may itlog yata yung orange eh. Yay, tatlo na. Itim? Sigurado ka?
Itim.
Kapalit ni Tim Tim. Tatlo. Itim ba yan? <laughs>
Baka apat yan.
Patay tayo. <laughs> Daming pusa. Congratulations, Pochi! Tatlo anak mo! Nagul. May anak ka na!
Hiya. Hiya dito gatuklod-tuklod eh.
<laughs> Natupad din ang wish ko na may itim. Baka mayroon pang pang-apat. Puti naman sana. Nako, madami na kaming pakainin. <laughs> Orange, itim, at saka kakulay ni Tiger. Apat ang anak ni Tiger. Hindi ko alam kung may lalabas pa. Dalawang itim. Isang kakulay niya at saka isang kulay ng tatay na si Pochi. <laughs> Ayan na si Mother Tiger. Meron na siyang apat na kitties. Yan. Ang isa nasa ilalim yun. Yan, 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 itim. Tapos ito naman yung gray and white. Yan. Marami na naman kaming alaga.